Hello, magandang araw sa inyo. Ito na naman ako, naghahanda sa lulutuin. Ayan, mayroon akong pork chop na pinapalambot, mga friends. Ayan, oh. Ganyan ako pag nagluluto ng pork chop, mga friends. Ayan, pinapakita ko sa inyo na medyo kulang pa talaga sa pagpalambot. Ginagamitan ko ng pambayo ng Almerez ang aking pagpapalambot niyan. Kasi yung klase ng pork chop, makapal, mga friends. Yan, nilalagyan ko ng paminta. May asin na yan, mga friends. Yan. Gusto kasi sa kumakain yan, simple lang yan ang request, mga friends. So, nilagyan ko rin ng konting seasoning. Hindi ko dinamihan ng seasoning, baka umalat. Kasi yung seasoning medyo maalat din yan. Kaya unti-unti lang ako maglagay ng pampalasa, mga friends. So, yan, hindi pa tapos ang aking pagpapalambot niyan. Kaya, yan o, pinapakita ko sa inyo. Yan, ganyan. Pero pupukpukin ko pa rin yan kasi hindi pa rin yan tapos, mga friends. Ayan, o. Gusto kasi nilang malambot na malambot eh. Kaya, pinapalambot ko pa rin. Pinupukpok ko pa rin. Ayan. Ganyan ako pagka nagluluto ng pork chop. Pinupukpok ko. Pinapalambot ko sa pambayo ng Almerez. Ayan, malapit na yan. Ready na, mga friends. Ayan. Bye-bye.